Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay August 16, 2025, Sabado, at ngayon ay ginugunita natin ang kapistahan ni San Roque, nagpapagaling. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Josue chapter 24 verses 14 to 29. Noong mga araw na iyon, sinabi ni Josue sa mga tao, "Kaya naman ngayon, sambahin ninyo ang Panginoon at paglingkuran ninyo siya ng tapat. Kalimutan na ninyo ang mga Diyos-Diyosang dating sinasamba ng inyong mga ninuno sa Mesopotamia at sa Ehipto. Ang Panginoon lamang ang inyong paglingkuran. At kung ayaw ninyong maglingkod sa Panginoon, sabihin ninyo kung kanino kayo maglilingkod. Sa Diyos-Diyosang sinasamba ng inyong mga ninuno sa Mesopotamia o sa mga Diyos-Diyosan ng mga Amoreo na sinasamba dito sa lupaing inyong tinatahanan. Ngunit ako at ang aking angkan ay sa Panginoon lamang maglilingkod." Sumagot ang bayan, "Wala kaming balak na talikuran ang Panginoon at maglingkod sa mga Diyos-Diyosan. Ang Panginoon na aming Diyos ang siyang humango sa atin sa pagkaalipin sa Ehipto. Nasaksihan din namin ang mga kababalaghang ginawa niya upang tayo'y maingatan saan man tayo mapadako at mailigtas sa mga kaaway na ating nadaanan. Kaya't kami rin ay sa Panginoon maglilingkod. Siya ang ating Diyos." Muling nangusap si Josue sa bayan, "Hindi kayo makapaglilingkod sa Panginoon sapagkat siya'y isang Diyos na banal at ayaw ng nahahating paglilingkod. Hindi niya ipahihintulot ang inyong mga pagsuway at pagkakasala. Kapag tinalikuran ninyo siya at naglingkod kayo sa mga Diyos-Diyosan, mapupuot siya sa inyo at parurusahan niya kayo. Hindi niya panghihinayangan lipulin kayo sa kabila ng maraming pagpapalang ginawa na niya sa inyo." Sumagot ang mga tao, "Hindi po bale, basta sa Panginoon kami maglilingkod." Sinabi ni Josue, "Kayo na rin ang mga saksi na kayo ang nagpasyang maglingkod sa Panginoon." Sumagot naman sila, "Opo, saksi kami." Sinabi uli ni Josue, "Kung gayon, itapon ninyo ang mga Diyos-Diyosang iniingatan pa ninyo. Manumpa kayo sa Panginoon, sa Diyos ng Israel."
Sumagot uli ang mga tao, "Ang Panginoon ang aming Diyos. Siya ang aming paglilingkuran. Susundin namin ang kanyang mga utos." Gumawa si Josue ng kasunduan para tuparin ang mga tao. Doon sa Sequem, kanyang binigyan sila ng mga batas at alituntunin. Isinulat ni Josue ang mga batas na ito sa aklat ng kautusan ng Diyos. Kumuha siya ng isang malaking bato. Itinayo sa lilim ng puno ng roble sa banal na lugar ng Panginoon at sinabi niya sa lahat, "Tingnan ninyo ang batong ito. Ito ang ating saksi. Narinig nito ang lahat ng sinabi sa atin ng Panginoon. Ito rin ang magiging saksi laban sa inyo kapag kayo'y tumalikod sa Diyos." Pagkatapos, pinaalis na ni Josue ang mga tao at umuwi sila sa kani-kanilang lupain. Hindi nagtagal at namatay si Josue na anak ni Nun at lingkod ng Panginoon sa gulang na 110 taon. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Napakabilis na natapos ang kwento ni Josue. No? Nag-jump tayo agad kahapon o noong isang araw, kakabigay pa lamang sa kanya ng atas na maging tagapanguna sa bayang Israel. Ngayon ay nagtatapos na ang kanyang misyon. At dito nga pinapaalala niya sa kanyang bayan, no, na magdesisyon sila kung sino ba talaga ang kanilang sasambahing na Panginoon. Ang Diyos ba nila na nagligtas sa kanila sa pagkaalipin at mga kaaway, o mga Diyos-Diyosan ng Ehipto at Mesopotamia at ilang pa mga Diyos-Diyosan na kanila pong nasaksihan. At sila po ay sama-samang nangako na ang Panginoon lang ang kanilang sasambahin. No, maganda rin na ngayon ay muli natin mapagnilayan. No? Kasi parang tayong mga Katoliko, no, nagiging mababaw ang ating pananampalataya, na hindi, kumbaga hindi natin masyadong binibigyan ng pansin. No? Pero may mga Diyos-Diyosan din tayong pinaniniwalaan at sinasamba. Malinaw po yan kapag nagkakaroon tayo ng mga house blessings, no? Katoliko, and then mayroon niyang crucifix, may mga santo, pero nandoon din, no? Kahit nga sa mga tindahan, pag may store blessing o kung ano man, nandoon din yung pusa, yung Palaka, meron ding Buddha, mga estatwa ng mga Diyos-Diyosan ng ibang lahi o ng ibang mga paniniwala. So, alin ba talaga? Minsan kala mo parang wala lang, sinasabi natin na wala namang mawawala, no? Pero pag pinagnilay natin ng mabuti yung ating pananampalataya sa Panginoon, nagre-request tayo ng blessing, nagdadasal tayo, pero parang yung pananampalataya natin napakababaw, no? Naniniwala ba talaga tayo sa Panginoon na tayo ay pagpapalain? Naniniwala din tayo na siswertehin tayo kapag meron tayo ng mga estatwa, meron tayong mga ganung bagay, no, na idinidikit natin minsan sa imahe ng Santo Niño, ng crucifix, ng Mahal na Birhen, pati yung mga Diyos-Diyosan ng ibang lahi o ng ibang sekta. So dito, no, parang nasaan nga ba yung ating pagtitiwala sa Panginoon na hindi niya tayo pababayaan kung umaasa din tayo at naniniwala tayo sa mga pampaswerte. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.